Hello guys, itong video na to ay para sa mga taong in love sa kaibigan nila at para na rin sa mga taong sobrang manhid na hanggang ngayon ay hindi pa rin alam na may gusto sa kanila ang kaibigan nila. Para naman maintindihan mo na in love sa'yo ang best friend mo. This is signs na in love ka sa kaibigan mo. Number one, gusto mo siya laging kasama kasi masaya ka. Gumagawa ka pa ng paraan para makasama mo siya. At kahit gaano mo siya katagal kasama, parang kulang pa. Kaya kakahiwalay niyo pa lang, excited ka na ulit makita siya. Number two, nag enjoy ka, kausap siya. Kahit wala nang kwenta yung pinag-uusapan niyo o kaya naman kahit hindi ka na makarelate, basta siya yung nagkikwento, parang ang sarap pakinggan. Kaya ikaw, open ka lang ng open ng topic para naman mas humaba pa yung kwentuhan. Number three,
Pahinga, isinama ni Edward si Maymay para mag-ensayo ng hiwalay.
kahit na anong request at favor niya sa'yo, hindi mo magawang tanggihan. Hindi dahil kaibigan ka niya, pero gusto mong maramdaman niya na special siya at gusto mong malaman niya na lagi kang nandyan para sa kanya. Number four, inaasar mo siya lagi kasi gustong gusto mo nakikita na naiinis siya. Tinutukso mo pa siya sa iba kahit naman alam mo sa sarili mo na sana ikaw na lang yung magustuhan niya. Number five, gusto mong makilala yung taong gusto niya. At kung kilala mo na, interesado ka malaman kung ano yung mga bagay na nagustuhan niya sa kanya. Kaya lagi mo siyang tinatanong kahit deep inside, selos na selos ka na. At number six, nararamdaman mo sa sarili mo na parang naa-attach ka na. Yung parang hindi mo na ma-imagine na hindi mo siya kasama. Kaya laging nagtatalo sa isip mo kung aaminin mo ba yung nararamdaman mo sa kanya. Kasi natatakot ka na baka magbago yung samahan niyo kapag nalaman niya. Pero tandaan mo na wala namang kakaiba sa kaibigan na na-fall sa kaibigan niya. Marami nang mag-best friend ang nagkatuluyan na. Kaya kung may nararamdaman ka, sabihin mo na. Dahil kung kaibigan talaga siya, maiintindihan niya. Mahirap yung itatago mo na lang. Kasi kapag hindi mo talaga sinabi, hanggang kaibigan ka na lang talaga.